May mga bagay sa mundong to na hindi mo dapat basta binubuksan. Parang lihim, parang sugat na hindi pa naghihilom, parang pintuan na kapag binuksan mo, hindi mo na kayang isara ulit. Hindi lahat ng alam mo kailangan mong sabihin. Hindi lahat ng nararamdaman mo kailangan mong ipaalam. Hindi dahil nagtatago ka, kundi dahil may mga bagay na mas mahalagang panatilihin sa loob. Sa panahon ngayon, ang daming gusto ng transparency. Lahat isinasa publiko, lahat ipinopost. Para bang kapag hindi mo sinabi, may mali na agad sa'yo. Tahimik ka, isipin nila may tinatago ka, mahina ka, mataray ka, may attitude. Pero sa totoo lang, ang tahimik hindi laging mahina. Madalas yan ang pinakamatatag. Kasi hindi lahat ng laban kailangang sumigaw. Minsan ang tunay na tapang ay yung kaya mong manahimik sa gitna ng gulo. At dito sa Simple Pero Stoic, hindi natin tinuturo kung paano sumigaw ng tama. Tinuturo natin kung kailan hindi kailangang magsalita, kung paano hawakan ang sarili, hindi ang mikropono, kung paano tumibay ng hindi bumabanat. Ngayon, pag-uusapan natin ang walong bagay na hinding-hindi mo dapat basta-basta sinasabi sa kahit kanino. Hindi para magpakamisteryoso, hindi para magpakasarado, kundi para pangatawanan ang stoic na prinsipyo, ang disiplina sa emosyon at ang katahimikan na hindi kahinaan, kundi kapangyarihan. Kaya kung isa ka sa mga gusto ng matutong tumahimik, hindi dahil takot, kundi dahil panatag, samahan mo ako. Ako si Simple Pero Stoic, at ito ang walong bagay na hindi dapat basta binibitawan sa salita. Una, mga plano mo sa buhay, lalo na kung wala ka pang ginagawa. Sabi ni Epictetus, una, alamin mo kung sino ang gusto mong maging, pagkatapos gawin mo ang kailangan. Simple lang yung sinabi niya, pero pag isinabuhay mo yan, mapapansin mong ang dami palang tao ang gustong maging, pero ayaw namang gumawa. Gustong yumaman, pero tatlong oras sa YouTube, wala sa workbook. Gustong maging future C E O, pero sa present tulog pa rin sa ten thirty A M. At ito pa ang masakit. Kapag may naisip na silang magandang plano, agad-agad binobroadcast sa buong barangay. Facebook post, story update, group chat message, big things coming soon. Eh isang linggo na, wala pa rin. Baka na-traffic yung big things? Kapatid, pakinggan mo ako. Ang plano na sinasabi agad, minsan, plano ng hindi matuloy. Bakit? Kasi pag kinuwento mo na, parang binigyan mo na rin ng sarili mo ng papuri, kahit wala ka pang ginagawa. Yung dopamine, nakuha mo na. Yung effort, wala pa. Sabi nga ng matatanda, ang tahimik na ilog, malalim. Eh kung yung plano mo, maingay na agad, baka mababaw pa yan. Ang Stoic, hindi puro I have a dream. Tahimik siya, kumikilos siya. Hindi siya nag-e-explain kasi mas malakas ang kilos kaysa sa kwento. Kaya kung may plano ka, Ayusin mo muna. I-build mo muna sa katahimikan. Kasi pagtapos na, ang resulta mismo ang sisigaw para sa'yo. Mas okay nang sabihan ka ng, "Uy galing ha, di mo naman sinabi." Kaysa sa, "Akala ko may ginagawa ka, sabi mo dati." Tahimik ka lang. Gawin mo muna at pag dumating na ang oras, hindi mo na kailangan ng status update. Ang bunga kusayang babagsak. Hindi mo kailangang pilitin. Hindi mo kailangang sigawan. At sa dulo, mas mabigat ang respeto na galing sa resulta kaysa sa hype na galing sa salita. Pangalawa, mga hinanakit mo, habang wasak ka pa, may kasabihan. Kapag sugatan ka, huwag ka munang humawak ng kutsilyo. Baka sa halip na gumamot, makasakit ka pa. Ganyan din ang emosyon. Kapag bugbog ka pa, kapag sariwa pa ang sakit, huwag ka munang kwento ng kwento. Hindi dahil bawal kang masaktan, kundi dahil sa panahong yon, hindi mo pa alam kung ano talaga ang totoo. Teka lang, huminga ka. Baka kasi ang sinusubukan mong i-share ay hindi pa leksyon kundi reaksyon. Hindi pa siya insight, sugat pa lang siya. At ang sugat, pag pinilit mong ipasa habang dumudugo pa, hindi mo namamalayan, nadudumihan mo lang ang damit ng ibang tao. Sabi ni Marcus Aurelius, ang sakit ay hindi galing sa bagay mismo, kundi sa pagkakaintindi mo rito. Ibig sabihin, hindi yung nangyari ang tunay na dahilan ng sakit mo, kundi kung paano mo ito binibigyang kahulugan. Kaya habang lutang ka pa sa emosyon, habang lasang ampalaya pa ang lahat ng alaala, habang yung puso mo parang binugbog ng twenty gigabyte na heartbreak playlist, huwag ka munang mag-Facebook post. O sige, minsan okay rin yung venting, pero kung araw-araw ka nagpo-post ng cryptic quote na puro loyalty is rare kahit wala namang nagtatanong, baka hindi na yan catharsis. Baka attention-seeking na yan pero in stoic font. Tandaan mo, ang damdamin parang alak. Pag lasing ka, hindi mo dapat hawakan ang mic. Hindi mo rin dapat hawakan ang keyboard. Kapag galit ka, huwag ka munang mag-chat. Kapag umiiyak ka, huwag ka munang mag-record ng voice note na pang one-sided podcast. Kasi baka sa sobrang emosyon mo ngayon, masaktan mo pa yung hindi naman dapat madamay. Tahimik ka muna. Hintayin mong bumaba ang init ng ulo. Hintayin mong tumigil ang luha. Hintayin mong makita ang sakit hindi bilang kaaway, kundi bilang guro. At kapag andun ka na sa punto na kaya mo nang sabihin yung kwento mo na hindi ka na nanginginig, na kaya mo na siyang i-share, hindi para maawa ang iba, kundi para may matuto, doon ka na magsalita. Yan ang kwento na may bigat. Yan ang sugat na naging alaala. Yan ang hinanakit na naging karunungan. Sa stoic na buhay, hindi masamang masaktan. Ang mahalaga lang, huwag mong hayaang ang sakit ang magdikta ng takbo ng bibig mo. Tahimik ka muna. Pahingahin mo ang puso mo. At paghanda ka na, hindi para magsumbong, kundi para magturo, dun mo palang talagang napagtagumpayan ang sakit.
Pangatlo, kabutihang ginawa mo. May sinabi si Seneca na minsan lang natin naririnig, pero dapat araw-araw nating pinapaalala sa sarili. Ang gantimpala ng kabutihan ay yung mismong paggawa nito. Hindi ang likes, hindi ang clap emoji, at lalong hindi ang certificate of appreciation na may typo ang pangalan mo. Totoong kabutihan, kapatid, hindi yan parang delivery rider na kailangan ng resibo at feedback. Walang tracking number ang tunay na malasakit. Pero sa panahon ngayon, ang bilis nating i-frame. Feeding program kanina, thank you Lord. Tatlong tao lang yung pinakain, kasama pa yung pamangkin mo. Minsan nga may pa-video pa, cinematic, may drone shot, may background music na inspirational. Pero kapag walang kamera, tahimik din ang budhi. Tandaan mo to, ang Stoic tumutulong pero hindi nagpapabango. Kasi alam niyang ang tunay na kabutihan ay hindi kailangan ng caption. Ang Stoic, hindi siya umiiwas tumulong, pero hindi rin siya mahilig sa spotlight. Tahimik siya, hindi dahil gusto niyang magmukhang misteryoso, kundi dahil alam niyang ang paggawa ng tama, sapat na. Wala siyang pakialam kung hindi siya makikilala. Wala siyang pakialam kung walang magpasalamat. At lalo na, wala siyang pakialam kung may ibang tumanggap ng credit. Bakit? Kasi yung reward na hinahanap mo sa labas, yung papuri, validation, at social media hype, lahat yan maikli ang shelf life. Matatapos din yan, lilimutin din yan. At sa totoo lang, hindi mo rin yan madadala sa huli. Pero ang kabutihang ginawa mo sa katahimikan, yan ang mga bagay na kahit hindi nakita ng mundo, nakita ng pagkatao mo. Kung tutulong ka, tulong. Kung magbibigay ka, bigay. Pero huwag ka nang umarte na parang Santa Claus na may vlog. Dahil kung sa bawat kabutihan na ginagawa mo, may kasunod na selfie, tanungin mo sarili mo, tumulong ka ba dahil gusto mong makatulong? O dahil gusto mong magmukhang matulungin? Malaking pagkakaiba yan. Gusto mo ng tunay na kapayapaan? Tumulong ka ng walang hinihintay. Gumawa ka ng mabuti kahit walang nakatingin. Dahil sa dulo ng araw, ang katahimikan ng isang kabutihang hindi ipinaalam, yan ang ingay na naririnig ng konsensya mo. At kung stoic ka nga talaga, hindi mo kailangan ng standing ovation. Dahil ang tahimik na pagkilos, mas malakas pa sa daan-daang salita. Pangapat, lahat ng alam mo tungkol sa sarili mo kapag hindi ka pa buo. May mga araw na pakiramdam natin kilalang kilala na natin ang sarili natin. Alam mo na raw kung ano ang gusto mo, kung sino ka, kung saan ka papunta. Tapos biglang isang heartbreak lang o kaya isang rejection sa job interview, nagiging existential crisis na ang buong pagkatao mo. Ako ba talaga to o ako lang to habang hindi pa ako okay? Sabi ni Epictetus, hindi natin makikilala ang sarili natin kapag hindi pa tayo natutong harapin ang hirap. Kaya kung maglalabas ka ng "This is me" speech habang fresh pa ang sugat mo, Baka yan lang ang temporary version mo na nagsasalita. Yung ikaw na wala pang tulog, gutom at galit sa mundo. Hindi yan yung ikaw na dapat ipinapakilala sa lahat. Kaya wag mo muna i-declare ang pagkatao mo habang nasa gitna ka pa ng bagyo. Baka kasi hindi ikaw yan, baka yan lang ang emosyon mo. Parang breakup. Yung tipong kaka-break lang sa'yo kahapon. Tapos ngayon, may status ka ng, I don't need anyone, I was born alone, I will die alone. Relax lang, kapatid. Kailangan mo lang ng tubig, tulog at kaunting stoic quotes. Kapag hindi ka pa buo, lahat ng tingin mo sa sarili mo, filtered pa ng emosyon. At alam mo naman, ang emosyon parang salamin na may hamog, hindi mo kita ng malinaw ang refleksyon mo. Ang Stoic, hindi siya nagmamadali sa pagkilala sa sarili. Alam niyang ang tunay na pagkatao, unti-unting lumilitaw habang pinipili mong tumahimik sa ingay. Kapag galit ka, tahimik ka. Kapag malungkot ka, kinikilala mo lang ang lungkot, hindi ka nagpapakalungkot. At kapag hindi ka pa buo, hindi ka pa nagpapakilala. Kasi hindi lahat ng alam mo sa sarili mo ngayon ay totoo na habambuhay. Hindi ka panghabambuhay na the funny one. Hindi ka forever the broken one. At lalong hindi ka hopeless kung ngayon ay nahihirapan ka. Kaya pag gusto mong magsalita tungkol sa kung sino ka, hintayin mong hindi ka na basang-basa ng ulan. Hintayin mong ang tinig mo ay hindi na galing sa sugat, kundi galing na sa paninindigan. Pag tahimik na ang loob mo, doon mo lang maririnig ang totoo mong boses. Panglima, lahat ng opinyon mo, kapag hindi ka pa nakikinig, sabi ng mga Stoic, we have two ears and one mouth so that we may listen twice as much as we speak. Zeno of Citium. Pero aminin natin, sa panahon ngayon, mas madali yatang magkomento kaysa makinig. Hindi pa tapos magkwento yung tao, may sagot ka na. Hindi mo pa nararanasan, may opinion ka na. At minsan pa, sinisigaw mo pa para lang mapatunayan na tama ka. Pero kapatid, tanungin mo sarili mo, ano ba ang mas importante? Ang manalo sa argumento o ang manalo sa katahimikan ng isip mo? Baka kasi sa sobrang dami ng sinasabi mo, wala ka nang naririnig kahit sarili mong konsensya. Ang Stoic, hindi takot magsalita pero mas pinipili niyang makinig. Hindi dahil mahina siya, and kundi dahil alam niya ang tunay na lakas, hindi kailangan ng mahabang paliwanag. Kasi kapag nagsalita ka nang wala ka pang sapat na karanasan, parang nanalo ka nga sa debate pero natalo ka sa pagkatao. Opinion mo nga oo, pero may laman ba? O baka puro ingay lang yan na nakatago sa magagandang salita?
Minsan kasi, yung opinion natin hindi pa nahihinog. Para kang mangga na piniga agad, kaya mapakla pa. Kaya pag naramdaman mong gusto mong magsalita, tanungin mo muna sarili mo, ito ba ay opinyon ng isip kong malinaw o hinaing lang ng ego kong masyadong maingay? At kung totoo kang stoic sa puso, hindi mo ikinagagalit ang hindi ka pinakikinggan. Dahil alam mong ang panalo, hindi sa dami ng likes o shares, kundi sa katahimikang nagdadala ng kalinawan. Tandaan, may oras para magsalita at may oras para manahimik at makinig. At kadalasan, ang tunay na karunungan dumadating sa katahimikan mo, hindi sa komento mo. Kaya huwag mong ipilit ang opinyon mo, lalo na kung hindi ka pa nakikinig. Makinig ka muna, intindihin mo muna, at saka mo ipahayag ang iniisip mo. Hindi para magmukhang tama, kundi para maging makabuluhan. Pang-anim, ang ambisyon mo, habang hindi mo pa kaya ang disiplina. May pangarap ka, malaki, mabigat, makapangyarihan. Gusto mong yumaman, magtagumpay, makilala, gusto mong magbago ang buhay mo. Pero ito ang tanong, kaya mo ba talagang hawakan yung pangarap mo o pang-post mo lang yan? Sabi ni Marcus Aurelius, be tolerant with others, but strict with yourself. Simple lang. Kung gusto mong lumipad, huwag kang matulog na parang wala kang pakpak na kailangang palakasin. Ambisyon na walang disiplina. Parang gym membership na pang selfie lang. Mukha kang abala pero hindi ka umaabante. Busy ka, oh, pero productive? Hmm, baka busy ka lang sa pag-iwas sa disiplina. Sabihin na natin ang totoo. Madaling mangarap, madaling i-announce sa mundo na gusto mong magbago. Pero pag oras na ng sakripisyo, pag kailangan mo nang tumanggi sa bisyo, sa tukso, sa tulog, biglang tahimik na ang ambisyon mo. At minsan may drama pa. Hindi ko lang time ngayon. May pinagdadaanan ako. Self-care muna. Pero sa Stoic na pananaw, self-care is not indulgence, it's discipline. Ang tunay na pag-aalaga sa sarili ay hindi pagbulong ng okay lang yan sa bawat katamaran mo. Ito yung pagsasabi ng hindi madali pero ito ang tama, kaya gagawin ko. Kung hindi mo pa kayang gisingin ang sarili mo sa tamang oras, kung hindi mo pa kayang piliin ang mahirap pero tama, huwag mo munang ipagsigawan ang pangarap mo. Hindi dahil ayaw ka naming mangarap, kundi dahil gusto naming hindi lang mataas ang lipad mo, gusto naming matibay rin ang pakpak mo. Kasi sa Stoic na buhay, hindi sapat ang vision board, hindi sapat ang motivational videos, hindi sapat ang journal mo na may aesthetic font. Ang kailangan mo, disiplina, consistent na action, at tahimik na paninindigan. Kaya pag susunod mong iisipin ang pangarap mo, tanungin mo sarili mo, deserve ko ba to o gusto ko lang yung idea ng success? May ginagawa ba akong totoo para dito o nagpapanggap lang ako na on the grind? Kung kaya mo nang sagutin, yan nang walang excuse. Aba, stoic ka na nga talaga.
Pangpito, mga galit mong hindi mo pa naiintindihan. Lahat tayo napapagalit. May nagsalita ng masama, may hindi tumupad sa usapan, may umabuso sa tiwala. Pero sa Stoic na pananaw, ang tanong ay hindi, bakit ka nagalit? Kundi, anong klaseng galit yan at saan talaga galing yan? Sabi ni Seneca, ang galit ay isang uri ng panandaliang kabaliwan. Isang taong galit ay hindi na siya ang sarili niya, kundi alipin ng bugso ng emosyon. Kaya kung hindi mo pa nauunawaan ang galit mo, huwag mo muna yang ilabas. Dahil baka hindi ka pa tao riyan, baka halimaw ka pa. Kumbaga sa adobo, hindi pa luto. Pag nilabas mo agad, mapait, walang lasa, sunog pa. Minsan galit ka raw sa kanya, pero totoo, galit ka sa sarili mo dahil hinayaan mong ulitin niya. Minsan galit ka raw sa mundo, pero baka galit ka sa sarili mong kahinaan na ayaw mong harapin. Ang Stoic, kapag galit siya, hindi siya tahimik dahil weak. Tahimik siya dahil inaaral niya ang sarili niya. Saan nanggaling to? Ano ang pinindot? Bakit triggered ako? Hindi siya sugod ng sugod. Hindi siya keyboard warrior. Hindi siya galit, tapos mamaya nagsusorry ng sorry na, nadala lang ako. Hindi uso sa kanya ang nadala kasi dala niya palagi ang sarili niya. Kung totoo kang Stoic, hindi mo kinukulong ang galit, pero hindi mo rin pinapalaya ng basta-basta. Inuupo mo, kinakausap mo, at pag naintindihan mo na siya, doon mo siya binibitawan ng may dignidad, hindi may sigaw. Kasi ang tunay na lakas, hindi yung nakasigaw ka sa comment section. Hindi yung pumutok ka sa chat. Ang tunay na lakas, yung nakayanan mong huwag kahit gusto mong gusto na. Kaya bago ka magalit, bago mo ibuhos lahat ng salita, bago mo sunugin ang tulay, tanungin mo muna, gusto ko ba talagang ilabas to? O gusto ko lang may mapagbuntunan ng sakit na hindi ko pa kaya harapin? Ang Stoic, hindi siya bato, may emosyon din siya, pero ang kaibahan niya, hindi siya alipin ng emosyon niya. At panghuli ang pagtanggap mo sa hindi mo kayang baguhin. Sabi ni Epictetus, hindi tayo apektado ng mga bagay na nangyayari sa atin, kundi ng ating pananaw sa mga bagay na iyon. At wala nang mas mahirap na matutunan kaysa ito, pagtanggap sa mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Madalas gusto natin kontrolado ang lahat. Lahat ng nangyayari, lahat ng taong nakapaligid sa atin, lahat ng sitwasyon, pero yung hindi mo kayang kontrolin, yun yung mga bagay na mas magaan iwasan kaysa labanan. Kasi kapag hinawakan mo ang isang bagay na hindi mo kayang baguhin, parang kuminang na bakal na parang gusto mong abutin, pero nasusunog na ang mga kamay mo. Walang kasalanan sa pagkakaroon ng pangarap. Walang masama sa gustong kontrolin ang buhay mo. Pero kung ang buhay mo ay umiikot lang sa paghihintay sa pagbabago na hindi mo hawak, nasa bitag ka ng iyong sariling emosyon. Halimbawa, may mga tao tayong nais na magbago, Mga kaibigan, pamilya, o mga kasamahan sa trabaho. Sabi mo, kaya ko silang baguhin, gagawin ko lahat ng paraan. Pero balikan mo lang si Marcus Aurelius. I'm not here to waste my time on people who are not helping me grow. Kaya mo bang tanggapin na hindi lahat ng tao, kahit gaano mo man sila kamahal o kahit gaano ka pa kaseryoso, ay magkakaroon ng parehong pagbabago na gusto mo? Kung tinatanggap mo ito, nasa landas ka ng Stoic. Ang landas ng disiplina, hindi ng pagkatalo. Minsan, kailangan lang natin tanggapin na hindi lahat ng bagay ay para sa atin. Hindi lahat ng plano natin ay magiging ayon sa gusto natin. At hindi lahat ng tao ay magbabago para magkasundo tayo. At kapag natutunan mong gawin to, dun mo matutunan ang tunay na lakas. Ang Stoic, hindi siya passive na tao. Hindi siya umiiwas sa problema. Eh, pero tinatanggap niya na may mga bagay na hindi kayang baguhin ng ating mga kamay. Ang tanging bagay na hawak natin, ang ating reaksyon at pananaw sa mga nangyayari. Kaya ang tanong ay hindi, ano ang nangyari? Ang tanong ay, paano ko ito titingnan? Kaya kung gusto mong maging Stoic, ang pinakahuling aral ay ito. Huwag mong gawing kalaban ang buhay. Huwag mong gawing kalaban ang mundo. Tanggapin mo kung ano ang hindi mo kayang baguhin at gamitin mo ang lakas mo para baguhin ang tanging kontrolado mo, ang sarili mo. At kung naramdaman mong may tumama sa puso mo ngayon, huwag mong hayaang lumipas ng parang wala lang. I-like mo ang video na to, hindi lang para sa algorithm, kundi bilang tanda na pinili mong pakinggan ang panawagan ng tahimik na lakas. Kung gusto mo pang lumalim, kung gusto mong hindi lang maging matalino kundi maging matatag, mag-subscribe ka na sa Simple Pero Stoic. Dito, hindi ka lang matututo. Matututo kang tumahimik, tumindig at tumibay. At syempre mag-iwan ka ng komento. Sabihin mo sa akin, alin sa mga walong bagay ang pinakatumama sa'yo? O baka may gusto kang idagdag pa? Di ba mas maganda kung sama-sama tayong lumago? At kung gusto mo pang mas tumibay ang mindset mo, panoorin mo pa ang ibang videos dito sa channel. Hindi ito basta content lang. Ito'y paanyaya sa isang buhay na hindi lang masaya, kundi payapa, matatag at may saysay.